Hello mga sis! Break time na naman. Uuwi na naman tayo pero dalawang oras lang tapos babalik na ulit tayo sa trabaho. Haggard match yan. Ano, ano pa nga ba yung ini-expect nyo mga sis na itsura ng galing trabaho? Siyempre, haggard. <laughs> Ganito yung itsura ng bus uh, nila, maluwag, 'di ba? Tignan niyo. Maluwag siya pero konti lang yung makakaupo kasi ano lang naman to eh. Itong bus na to, yung mga blue bus is sa mismong Madrid lang siya. Pag malayo na, malaki na yung bus, mahaba na siya. Green bus naman yun. Nakababa na ako ng bus mga sis. Ang sakit ng paa ko. Doon sa work ko, ang masakit talaga yung paa kasi tak tumatakbo ako, nagmamadali, <laughs> nagmamadaling maglakad. Kaya yung paa ang masakit. Hello?
Wala.
Meron po kaming bisita. Nandito yung magandang babae. Kumusta? May part-time ka next week ah, dalawa.
Ano yun? Yung dati?
Yung three hours at saka yung, hindi, yung babae, mga babae. Aba! Madam!
Busog na busog tulog.
Ang dami yung kinain. Ha?
Tulog.
Oo nga pala mga sis, hindi ko pa pala nasasabi sa inyo na hindi kami magkasama sa apartment ng tita ko.
Oh.
Wala na kasing bakante dito sa apartment namin. Doon pala siya nakatira sa apartment ng best friend ni Sak, na dati ding apartment ni Sak nung hindi pa kami magkasama.
Na ma.
Pero malapit lang din naman dito yun sa amin, nasa five to seven minutes walk lang naman. Gusto ko nga sana ay magkasama kami pero wala naman tayong magagawa kasi wala na kaming space dito.
Man. To.
Siguro saka ko na lang siya kukuhanin pag nakakuha na kami ng sarili naming apartment, pero medyo matagal-tagal pa yun.
Yun.
Andito nga pala siya kasi kumain sila sa labas nila Sak.
Sak.
Kasama nila si Luisa, yung best friend ni Sak na kasama sa apartment ng tita ko. Maya-maya lamang ay nagpaalam na din siya at umuwi na. Ako naman may thirty minutes pa bago ulit pumasok sa trabaho.
Ako.
Kaya ito na yung mga oras na sasamantalihin ko na ang pagkakataon para makapag-edit ng mga vlogs ko.
Kaya ko.
Alam nyo naman na busy ang person sa trabaho.
Ho.
Kaya sinisingit-singit ko na lang talaga ang pagbablog para naman mai-upload ako at may mapanood kayo mga sis. Lalo na ngayon at na-monetize na ako sa in-stream ads kaya kailangan kong mas sipagan.
Sis. Pa.
Syempre naman mga sis, matagal kong hinintay na ma-monetize ako. At pinaghirapan ko talaga yan para makuha siya.
Ko.
Kaya ito na talaga yung pagkakataon ko para maging mas successful pa ang pagbablog.
Siya. Ko.
At gusto ko lang magpasalamat sa palaging nanonood ng mga vlogs ko.
Ko.
Kung hindi dahil sa inyo, hindi ako na-monetize. Pero teka lang po at magre-ready lang po ako kasi ako'y papasok na naman sa trabaho.
So, andito na ako sa labas mga sis. Pupunta na tayo sa sakayan ng bus. Nag-jacket ako, kanina hindi. Medyo malamig na naman kasi, kaya kailangan na naman ng jacket. Ewan ko ba, paiba-iba talaga ang weather dito sa Madrid. Hanggang dito na lang yung vlog ko for today mga sis. Salamat po sa lagi niyong panonood. See you tomorrow po. I love you all. Bye! Mwah!